Ngayon, magbubukas ako ng Amazon return pallet na nagkakahalaga ng dolyar. Anim na raan siyam na aput limang. At sa tingin ko, ito na ang pinakamalaking pallet na nabuksan ko sa buong buhay ko. Ngayon mga kaibigan, nandito tayo sa Liquidation Land. Ngayon, ito ang pallet na bubuksan natin dito mismo. At siya nga pala, kasama ulit natin si Patrick dito. Siya ang may-ari. Batiin mo naman sila, Patrick.
Uy, kamusta? Masaya akong bumalik ka, pare. Ang saya. May asawa na siya ngayon. Si Patrick may asawa na. Maniwala ka. Mapapaniwalaan mo ba yon?
O, tingnan mo yan. Halika na. Ano sa tingin mo ang aasahan ko mula sa paletang ito dito?
Ay, wala akong ideya. Kakadating lang nito kaninang umaga, pare. Sige, nakakita ako ng isa na may ilang kahon sa ibabaw. Oh, ayan na, tara, gawin na natin.
Tara, gawin na natin. Gusto ko yan. Itigil na ang usapan, simulan na natin. Ang laki nito, mas matangkad pa sa akin. Bubuksan ko na to. Pakiramdam ko, pag pinutol ko to, magtatalsikan lahat. Heto na pare, hindi ko na makita sa taas. Unang kahon na to. Ano kayang laman? Gusto mo bang ikaw ang magbukas para sa akin?
Oh, ako ba ang gagawa nito?
Akala ko ikaw magbubukas ng unang kahon. Heto na, may sorpresa tayong bisita. Ano ang pangalan mo?
Jesse!
Pumunta ka sa mga komento at sabihin mong alamat si Jesse dahil siya ang nagbukas ng unang kahon. Ano sa tingin mo ang laman nito?
Baka unan.
Magaan nga parang unan. Suriin natin.
Isa, dalawa, tatlo. Paano kung apat na unan?
Paano kung apat na unan? Sa palagay ko, sampung dolyar agad ang halaga nila. Pero huwag balewalain, maganda magsimula sa maliit. Tapos, sisimulan na natin. Hindi ko alam kung maaabot ko pa itong kahon. Mas marami pa bang unan nito? Ang gaan din. Ay, hindi lang basta unan ito. Eto, para din ito sa suporta sa likod. Sa totoo lang, wala akong ideya kung ano ito. D M I. Parang bed wedge, elevated leg pillow. Para ito sa mga binti mo. Oo, gagamitin mo ba ang ganito?
Oo.
Ayan, tingnan mo yan. Namimigay lang kami ng mga gamit dito. Sige, eto na, susunod na item. Halaga ng wedge pedal pillow, sabihin na nating dalawang dolyar. Kausapin mo ako dito ha. Grabe ang bigat nito. Ano kaya ito? May nakalagay na hover sa gilid ng kahon na to, gaya ng sabi ko, hover. Ano kaya yon? Siguradong sasakyan natin to, pre. Tingnan mo yan. Tingnan mo yan. Nakuha natin ang Hover One buggy. Kasama ba ang hoverboard or hindi? Sa tingin ko attachment lang to, lang to. Oo, attachment lang. Swerte mo, hindi mo masasakyan ngayon. Pero astig to, kailangan ko pang isearch to. May halaga tayo dito, isang daan. Tingnan mo yan, kakacheck ko lang sa Amazon, limampung dolyar ang hoverboard. Malaki-laki yan. Malaki-laki yan.
Sige. Parang anim na raang limampu na ang halaga ng mga nakuha natin sa kahon na to. Tatlong bagay pa lang yan, hindi pa kasama ang mga unan o iba pa. Ang astig! Mukha ba akong maliit? Medyo maliit nga ako kumpara sa paleta na to. Sige, buksan natin to, magaan lang to. Ano kaya to? Ano to una? May mga parang pang-aso. Pwede kang gumawa ng pader gamit ang mga to. Gusto mo ba yan, Pops? Medyo cool din naman. Gusto mo ba to sa ibabaw ng kama mo, nakasabit lang or kung ano man? Ewan ko rin. Paborito ni Pops to, hindi ko alam kung anong tawag dito. Sabihin na lang nating wall design squares. At ayan, parang one, two, three lang nahanap natin. To limampung dolyar ang presyo sa Amazon. Unti-unti na nating nababawi ang kabuuan. Magbubukas pa ako ng ilan, mababayaran na ang kahon na to. Ang astig! Hindi ko alam kung saan ko ilalagay to pero pwede mong pagdugtong-dugtungin parang sa coffee shop, bagay sa banyo ni Pops. Sabihin na nating open box, parang bago pa rin. Para sa video, sabihin na lang nating apat na pung dolyar. Bawasan natin ng sampu. Astig! Ayan na baby! Ano yan? Hindi ko akalain na may salamin dito, magaan masyado, siguradong hindi pa nabubuksan. Ano kaya to? Uy, astig to, parang orasan. Metal clock. Pakiramdam ko bagay ito sa mas matatanda kasi karamihan ngayon, hindi na marunong magbasa ng ganito. Hindi ba't nahanap lang natin to dito? Scroll down nga muna. Dalawang daang dolyar ang presyo, pero masaya na akong ibenta to ng isang daan. Sobrang saya ko na kung maibebenta ko to ng isang daan. Bro, ang astig! Malaking nakuha na agad to. Sige, bigyan mo lang ako ng isang daan at iyon na to. Gusto mo ba, Pops? Astig! Kaso wala kang space sa pader mo? O wala kang isang daan? Grabe, binababa na natin ang kabuuan. Ano naman to? Mabigat to, na to, ah, buksan natin. Pakinggan mo, nung huli. Puro gamit pang baby ang nabuksan natin at hindi ko trip ang gamit pang baby pero ngayon, may anak na ako sa bahay bro. Kaya parang mas na-appreciate ko na ang mga gamit pang baby. Alam mo yun? O tignan mo yan, Adventure Playground Climbing Set. Ganito ang gusto kong gamit pang baby. Mukhang bago pa talaga. Grabe, tignan mo yan. Mukhang mahal. Siguradong mahal yan. Bago ko pa i-check to, no? Sasabihin ko na agad sa'yo. Tatlong daang piso siguro to, sigurado ako. Tignan natin. Ayun. Yun na nga, medyo nagkamali ako, medyo nagkamali ako. Isang daan. At limampung piso lang pala, sinasabi ko lang. Babayaran ko ng tatlong daan to, kaya nakuha mo ako dyan. Sige, babayaran ko ng tatlong daan tong bagay na to. Pakiusap, wag mo nang balikan. Yung panahon na ayaw ko ng gamit pang baby, diaper changing, ano ba meron sa lahat ng gamit pang baby na to? Hindi ko alam kung pinaghahandaan ako para sa hinaharap or ano. Apat na kahon pa lang ako. O apat na kahon pa lang. Magkano na kaya ang halaga ng nakuha natin ngayon? Wala akong ideya. Ilalagay ko na lang sa screen. Pakiramdam ko, siguradong kikita tayo dito. Anim na raan siyam na lima lahat ng nandito, pare. Hindi, mahaba to. Medyo mabigat din to. Mas maraming styrofoam. Ano kaya laman nito?
Hindi mo magugustuhan to, Pops. Diretso na to sa bahay ko. Tara, may water droplet vases tayo. Astig yon. Hindi ko na tinitingnan presyo. Sigurado apat na pung piso, makapal pa. Laging i-check para siguradong walang sira, walang basag, gasgas, o kahit ano. Parang bago pa talaga ang set ng vases. Apat na pung piso, sigurado ako. Susunod na, eto na. Paps. Matagal mo nang kailangan to. Pakinggan mo, lolo ka na ngayon, pare. Kailangan mo talaga nito? Seryoso ka ba? Ayaw mo nga ako magbukas para sa'yo. Parang hindi ka sigurado kung alam mo ano nakuha mo. Bago pa yan. Sana nga bago yan, sana talaga bago yan. Nakuha na natin ang uh, aluminum na upuang pampaligo para kay Lolo, para kay Lolo. Ako na si Pops. Magkano ang bayad mo dito? Minus five. Sa'yo na. Anong meron dito? Sige, palagi natin kailangan ng ganito, ng konting gift wrap na aksyon dito. Limang piso, idagdag mo yan sa total. Balik sa total. Simula nung itong aluminum back na upuan, parang kailangan ko ng palitan ng side. Palitan natin. Ano meron tayo dito? Halos makita ko na sa ibabaw ng kahon na to. Tingnan natin kung anong meron dito. Ito, parang may maganda sa loob, di ako magsisinungaling. Parang tent ba to? Ba to? May tent tayo dito. Kailangan ko pa itong i-search, wala akong ideya kung ano to ngayon. Gusto ko yung amoy niya, amoy. Teka, bawiin ko. Di pala ganun kaganda ang amoy. Dito isang portable na banyo. Bakit kaya mabango? Sa una ewan ko talaga pero kailangan kong buksan ang kahon na to. Ito ba ang magiging inidoro or ano? Shower ba ito? Oh, portable shower. Yung pala yun. Multifunctional smoke meter manual. Sauna pala ito, portable sauna. Oo, portable sauna yan, dyan mismo. Lumabas ka. Sinasabi ko lang, lahat ng nandito, hinuhugot natin, parang isang daang piso. Bawat item maliban doon sa maliit na upuan, na gagamitin pa mamaya ngayong gabi, pero lahat parang isang daang piso, pataas dito. Itong bagay na to, umaabot ng mga isandaan at limampu. Sobrang mura na yon. Sige, ano pa bang meron dito? Isa pa ba itong sauna na bagay? Mukhang ganito nga. Kailangan ko itong buksan. May isa pa ba tayong portable sauna dito? Dalawa na to. Sige, sabihin na lang nating isang daang piso bawat isa. Alam mo, pakiramdam ko, gusto kong maging galante. Sabihin na lang nating isang daan at walumpu para sa dalawa. Sige, espesyal na deal yan. Wala pang mainit at pawisang katawan na gumamit niyan. Hintayin mo na lang si Pops mamaya, mga tatlumpung minuto, nasa loob na siya ng sauna na. Yan, nakaupo sa upuan niya. Sige, ano pa bang meron dito? Oh, Pops! Pwede ka pa palang may kasama, ikaw, pati aso mo.
Pwede bang sumama ako sa'yo sa sauna? Tingnan mo. Ano nga ulit sabi natin? Minus five, gawin natin ulit. Paano kaya? Sige, check ko muna. Tingnan mo, dagdagan ng sampung piso. Salamat. Oh, isa na namang orasan ito. Oh, isa na namang orasan.
Pareho ba?
Pareho, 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 pareho. Mukhang may mas malalaking bagay dito sa loob. Ano kaya ang meron dito? Isa itong rail ng kama. At nagsimula ng umulan kaya ang ingay dito sa loob. Sige, napansin ko na papunta na tayo sa kahon na to. Ang laki ng mga bagay dito. Napansin mo ba gaano kalalaki ang mga ito? Oh, sobrang laki talaga. Buksan natin ito dito. Moonscotch, may naghihintay na pakikipagsapalaran. Anong klaseng pakikipagsapalaran ang hinihintay natin? Ano ba ito? Kailangan ko lang iscan ito at hanapin kung ano ito. Mukhang parang adventure tent, parang maliit na tent na pwede mong ilagay ang upuan mo dito. Oo, ang astig nito, tingnan mo ito. Para ito sa kotse mo. Maliit na pop-up tent para sa kotse mo. Bubuksan mo lang ang trunk mo at may maliit na tent sa loob. Nagkakahalaga ito ng mga anim na pung piso. Patuloy tayong umaakyat, grabe. Hanggang ngayon, puro magaganda ang laman ng pallet na ito para sa atin. Isa na naman. Disc Jockey Khaled, isa pa. Buksan na. Iba talaga ito sa moon na bagay, pero ano kaya ito? Tigil muna. Hindi ito tent, tripod ito. Sandali lang, anong klaseng backdrop tripod ba ito? Oo, backdrop ito para sa... Ay, grabe, ano bang nahulog ko? Ayos, para talaga yan sa backdrop. Di ko alam brand nito, pero kadalasan ang backdrop ay nagkakahalaga ng apat na dolyar hanggang anim na dolyar. Sigurado akong mabebenta natin ito ng apat na dolyar kahit kailan. Kukunin ko sana yan kasi convenient. Tignan mo, kausapin mo ako anong meron dito. Parang tumatalo na ito sa akin. Isa itong designer na salamin. Hindi, nagbibiro lang ako. Ito na, ito talaga ang perfect na bagay na bumagsak sa sahig. Meron tayong mga car mat. Hindi, hindi pala ito car mat. Ano ba talaga to? Parang banig para saan? Wala akong alam. Naglaan ako ng oras, nag-research ako. Ito pala ay trunk mat para sa Honda Pilot. limampu't dalawang piso, mukhang bago pa at hindi pa nagamit. Tanggalin ko yung dalawang piso, gawin na lang singkwenta. Tapos na tayo dyan, kausapin mo ako. Tingnan mo ang laki ng kahon na ito. Magaan siya, pero parang may maganda tayong makikita. Ano kaya ito? Ano kaya to palabas na ng kahon, pare? Weatherpad yan. Ako nasa sauna, ayos lang. Ikaw naman, nasa weatherpad mo, anong ginagawa mo dyan? Astig yan, pare. Magkano kaya? Isang daan at dalawampu, yun na agad.
Nakuha mo na, nakuha mo na. O isang daan at tatlumpu, pinakamataas na nagbid. Isang daan at tatlumpu, isang daan at tatlumpu, isang daan at tatlumpu, isang daan at tatlumpu. Nabenta na. Isang daan at labinlima. Ayan na, ano? Ano meron tayo dito? Eto, malaki-laki ito ah. Kung hindi ko nabasa sa gilid, nakalagay heavy carton, wala akong ideya kung ano ito. Ano yan? Gazebo ba yan? Yan. Gazebo para sa grill, tama ba? Anong tingin nyo dyan, mga pare? Sinasabi ko sa inyo, lahat ng nabubuksan natin mula sa kahon na to, lahat halos lagpas isang daang piso ang halaga. Grabe talaga to, tingnan nyo to. Galvanized at lahat, ang ganda. Sige, lahat ng natira sa kahon na to, puro malalaking gamit. Malalaking gamit, eto na. Nakuha ko na anti-fog vanity mirror. Panoorin nyo to, mabilis lang. Ito yung L E D bathroom mirror. Grabe, seryoso ba to? Hindi ko alam kung basag siya o hindi. Ah, hindi ko bubuksan talaga pero wala naman akong naririnig na salamin na gumagalaw o anuman. Ang astig nito, ito na yung pinakamahal na item na nakuha natin mula sa pallet na to. Tingnan nyo to, by the way, touchscreen buttons to dito, tap mo lang to. Siguro heated siya o kung anuman, anti-fog. Pwede mong kontrolin yung brightness. Ang laki talaga ng bagay na to. Tara na, apat na raang dolyar agad. Seryoso? Paborito ko na to, isang pallet na agad sa isang item. Legendary talaga. Sige, susunod na item. Ang laki nito. May kutson ba dito sa loob? Buksan na natin to. Ano, seryoso ba to? Kakakuha lang talaga natin ng sofa. Ito na yata ang pinaka-wild na pallet na nabuksan ko. Sige, kailangan ko talagang i-search to. Sobrang astig. Kakabili ko lang ng sofa sa Amazon na ganito rin. Ang ganda ng love seat na to, dalawang daang piso kahit anong oras. Sinasabi ko lang, yung sofa at salamin. Sulit na sulit na ang pera mo dyan pa lang. Lahat ng ito dito, dagdag na lang. Grabe ang lupit nun. Sa tingin ko, tapos na ako, tama na siguro to. Parang hindi na natin kailangan tingnan pa yung iba dito. Sige, buksan natin. So dito banda. Mukhang may kutson tayo dito o kung ano man. Bago talaga to, tingnan mo. May maliit na punit sa karton kaya kita mo yung kutson. Hindi ko nabubuksan, hahanapin ko na lang sila online. Dalawa nakuha natin. Sige, may dalawa tayo dito mismo. Mukhang dalawang full size na kutson ang meron tayo dito. Halika, tingnan mo to. Nakakuha tayo ng isang daan at pitumpung piso para sa isa, times mo yan sa dalawa. Salamat, tapos na tayo. Sige, tuloy-tuloy na ang kita natin. Grabe, dalawa na lang ang natitira. Ilalabas ko ito. Ano kaya ito? Tingnan mo, tatlong daan at walumpung portable spacers ito.
Ayoko dati itong buksan, pero ngayon gusto ko na, kaya bubuksan ko na. Portable spacers, kausapin mo ako. Tiningnan ko, wala akong nahanap na eksaktong pareho. Pero may nakita akong katulad na nasa isang daan at limampu hanggang dalawang daan piso. Sige, sa Facebook Marketplace na lang. Isang daan at dalawampu kahit buong araw, hindi ko masabi kung nagamit na o hindi, pero mukhang bago pa talaga. Pero sabihin na lang natin na ibaba natin ang presyo, isang daan at dalawampu, ibenta na lang ng ganoon. May isa pa tayong item. Kita nyo, hindi ko kayang buhatin to kaya nandito ang tropa ko. Ano ulit pangalan mo?
Tinatawag nila akong Ginoong Incredible o Jesse.
Bagay sa'yo ang tawag na Ginoong Incredible. Ano meron dito, Ginoong Incredible? Oo o hindi? Si Ginoong Incredible talaga yan. Sige, isang daan. Mukha bang si Elastic Girl ang asawa mo? Sige, babalikan natin yan. Malaking responsibilidad yan ha. Sige, nagpapalakas lang siya. Gusto na niyang umuwi. Gawin mo na, masaya ang asawa, masaya ang buhay, gets ko yan. Yan. Sige, ano ba ito? Sandali lang, titingnan ko muna. Teka lang, dito mismo. Kama, may bahay tayo. Bumili tayo ng Amazon pallet at may bahay na tayo. Grabe to. Tingnan mo, may salamin ka na sa banyo at squatty potty para kay tatay. May mga kutson tayo, kama, at sofa. May bahay na tayo. Anim na punto siyam na lima lang para sa isang Amazon pallet. At pare, literal na may bahay na tayo. Sobrang lupit nito. May isang daan at apat tayo agad. Nandyan na para sa presyo na yon. Pare, sinasabi ko sa'yo, bawat isang bagay na nakuha natin sa kahon na to, gumastos lang tayo ng mahigit isang daang piso. Ang lupit nun. Hindi ko alam ang kabuang halaga, pero ipapakita ko na lang sa screen mamaya. Ang laki talaga ng kahon na ito. Parang ito na yata ang isa sa mga paborito kong Amazon pallet na nabuksan ko. Ibig kong sabihin, doble ang laki nito kaysa sa akin una sa lahat. Tapos ang dami pang laman. Ang astig talaga. Dito na nagtatapos ang video. Sana nag-enjoy kayo. Kung gusto nyo pa nito, comment lang. Isa ito sa paborito kong pallet na nabuksan ko. Mahal ko kayo palagi. Kita-kits sa susunod. Juices!